Alamin naman natin ang sitwasyon sa Chinese Cemetery sa Maynila mula kay Almar Forsuelo live. Almar, anong balita dyan?
Magandang hapon, nasa halos dalawang libo na ang bilang na naitala ng kapulisan na bumisita dito sa Chinese Cemetery sa Maynila. As of eleven A M kaninang umaga, nasa halos dalawang libong Chinese na ang nakapasok sa Chinese Cemetery dito sa Maynila. Ayon kay Lieutenant Colonel Rexon Layog, ang ground commander ng nasabing sementeryo, na isang, nasa isang libo at limang daan lang ang kanilang inaasahan na dadalaw ngayong araw. Dagdag pa ni Layog, taong two thousand nineteen, nasa isang libo lamang ang bumisitang Chinese o Filipino-Chinese at wala naman noong taong twenty twenty dahil sa pandemya. Noong taong twenty twenty-one naman ay nasa tatlong daan at limampu ang bumisita. Abot naman sa apat na libo ang nakahimlay dito sa Chinese Cemetery sa Maynila. Dito naka, nakalibing ang mga kilalang negosyante na sina Alfred Yao, Tennyson Chen at uh, Lucio Co. Samantala, uh, kapartner, sinabi naman ni Police Lieutenant Colonel Layog na mag, uh, nasa full alert status ang kapulisan dito sa Chinese Cemetery hanggang bukas, November two. At sa makikita natin mga kapartner ay uh, dahil sa pag-ambon at pag-ulan kanina ay unti-unti na rin nag-uwian ang ating mga kababayang Chinese mula dito sa Chinese Cemetery sa Manila.
Salamat, Almar Forsuelo mula riyan sa Chinese Cemetery.